Hello guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. This is Harry Obsuna. Huwag kalimutan mag-like, subscribe and share. Thank you. Una mga idol, punta kayo sa profile Facebook ninyo. Pindutin ang tatlong guhit sa right side. Scroll up natin mga idol. Pindutin ang settings privacy. Scroll up natin mga idol. Pindutin ang settings. Scroll up natin mga idol. Hanapin natin mga idol ang followers and public content, tapos pindutin ang followers public content. Scroll up natin mga idol. Hanapin natin mga idol ang who can see the people page and lists you follow. Tapos mga idol, pindutin natin ito. Dapat mga idol ang piliin ninyo dyan ay only me para hindi makita ang following ninyo. Back tayo mga idol, tingnan natin ang ating profile Facebook kung zero following na ito. Tapos mga idol, pindutin natin ang view us para makita natin ang ating profile Facebook kung naka zero following na ito. Ayan na mga idol, zero following na ang ating profile Facebook. Kung nakatulong mga idol ang aking video, please subscribe my channel. Thank you.